Okay, magandang araw po sa ating lahat. Magandang hapon po. Ah, habang naghihin, nagkakape ako, pinanonood ko po yung aking mga halaman dito sa third floor. Katatapos lang po ng bagyong Carina. So, ang nangyari po sa aming third floor ay parang na-wash out. So, <laughs> hindi, <laughs> yung baba namin hindi binaha, binaha po yung third floor. So, ayan ang nangyari. Ang dami naming basang karton na ikinalat, <laughs> may mga sahod sa tulo ng mga timba, <laughs> mga kawali, <laughs> lahat na isinahod pero wala po talaga magawa. Yung aking mga rubber tree, ayan, naglaglagan. Nabasag yung paso nung isa, so may naka-reserve naman na tayong paso doon, ililipat ko na lang yan siya. Yung mga basang-basahan, nakakalat. Ayan, tapos ang nakakalungkot, yung aking uh, kamatis, ayan, nalaglagan po yan siya ng doormat. Kaya nabali, so hindi ko alam kung mabubuhay pa yan. Bali, limang puno yan, limang timba po yung kamatis na yan na itinanim ko. Siguro ang sure dyan is tatlo na lang ito. At saka yun. Kasi yung isa ay kinain ng ibon. Tapos itong isa naman ay nalaglagan ng basahan ng doormat na nakasampay. So, okay. Uh, tatay sa ating ibang mga katanim-taniman. Ayan. Ang daming mga nakasampay na basa. Yung mga nabasa namin habang nag-aayos dito. Ayan. So, ito siya. Ang aking rubber tree. <laughs> Nabasag po yung paso kasi nalaglag. Ayun. Ayan siya. Ayan. Basag. Pati po yun, basag. So, dalawang paso ang kailangan natin mamaya. At ang nakakalungkot ay ito sila. Naglaglagan din. Ayan. Mm. Na wala sila sa wisyo. Ayan, mamaya ayusin natin yan sila. So, yung aking punlang, Uh, tawag dito, mustasa. Napuno ng tubig yan. So, ayan. Hindi, na, hindi ko alam kung magagawa ko pa yan ng paraan. Kung maitatanim, mairiripat ko pa siya. Tapos ito, dahil ito siya ang nalaglagan ng mga ibang halaman ko. So, ayan. Medyo naputol. Tapos dito, ayan. Nagkandasira po yung mga dahon ng halaman, guys. Ayan, oh. Tapos ito siya, nabali na to siya eh. Ayan, oh. May bali na to siya pero lumalaban pa din naman. Lumalaban pa din siya. Ayan. Tapos kung napanood nyo po guys yung aking uh, pagpitas, ayun. Pinagpitasan ng dragon fruit ko doon. Ayun. Nakain na namin. <laughs> Nakain na namin yung dragon fruit na yon. Ayan. Ayan. So, si kalamansi, tuloy pa din naman sa pagbunga. Yung ibang halaman. Buti nga po yung aking ano. Sayang yung mga dahon, oh. Ayan, oh. Nagkanda, ano yung mga dahon ng halaman. Nagkanda sira. So, gugupitin na lang natin yan sila mamaya. Ngayon, medyo mahangin pa. Ayan, kita nyo naman. Medyo mahangin-hangin pa. So, hindi ko alam kung magagawa ko pang mag-ayos muna. Yung iba na andito. Ibang rubber tree. Nakapwesto kasi yan siya guys, ang rubber tree ko doon. So, dahil mahangin-hangin, hindi ko muna sila ibabalik doon. Ibang halaman ang iaakyat ko doon. Oh, ayun oh, katulad po niyan. Ang lakas pa po ng hangin. Medyo ah, nagngangalit pa ang hangin. Pero okay na lang yan. Uh, at least wala pang ano, walang ulan. Kasi kung may ulan yan, tapos ganyan kalakas ang hangin, ba, bagyo na naman. So, though may low pressure pa naman daw yata. So sana, magtuloy-tuloy na muna yung init para yung mga halaman natin na mga katulad kong mga naghahalaman, makatikim muna naman ng init kahit paano. Ayan. So, gagawin ko dito guys yung aking kamatis. Lalagyan natin to ng mga tukod para tumibay, para ipwesto po natin sila doon sa taas na yon. Ayan, para hindi sila mabali. Not nang makatikim ng init kasi baka pag hindi po ito nainitan, mala, mala, malata or ma-over siya sa tubig, masisira po, mabulok po yung kanyang puno. So, tara, let's go. Gawin ko na po habang ako'y nagkakape dito sa taas. Okay, so ito yung ating kamatis. Yan. Atin po itong dadagdagan ng lupa.
Nakita nyo po, naka ano siya, <laughs> naka lupaypay. So, kailangan nating ano, patibayin. Atin siyang talian. Sa, itali natin siya sa stick. Ito may naka-prepare tayong stick. Medyo bulok na pero wala na kasi akong ibang makita na stick dito. Bago natin siya dagdagan ng lupa at patibayin, ay tawag nito, lagyan muna natin siya ng stick para siya ay tumibay at itatali po natin siya para po ay tumibay ang kanyang ano, kanyang puno. Ito po yung nangyari. Nangyari dahil sa bagyong si Carina. Ayun. So, goods na tayo dyan sa pagtali sa kanya. Sana makasurvive siya. Grabe talaga, sobrang ano nila, sobrang nag-ano talaga yung mga halaman natin. So, may nakaprepare na rin tayong lupa. Medyo basa din, masyado, pero sige lang. Goods lang yan. Ito. Yung aking mga mustasa guys, hindi ko alam, nanghinayang ako na hindi ko alam kung kaya ko pa ba silang i-tanim. Inabot po talaga ng ano, malakas-lakas na hangin at ulan yung aking mga ano, napuno po talaga. Kung napanood niyo po yung ano, yung aking video, shorts video ko lamang na nag ano, naglinis kami dito ng mga bara. Pansamantalang ano, nagpitas po ako ng aking dragon fruit kasi lumalakas yung hangin that day. Baka kako sayang lang malaglag. So, pinitas na namin. At okay naman, uh, goods naman yung pagkaano. Ay, nagngangalit pa po talaga ang hangin. Sakto lang yung pagkaano ko, pagkapitas ko sa kanya. Kasi nga, sakto na talaga siya na pwede na siyang kainin. So, ayan, yung ating kamatis, nilagyan na natin ng stick para tumibay kahit maghangin. Hindi siya maano, kasi isasampa natin to siya doon sa taas, sa pinanggalingan nitong mga rubber tree. Kasi yung mga rubber tree, hindi ko muna guys ibabalik doon, gawa nga ng medyo malakas ang hangin. At alam natin na ang mga dahon ng rubber tree is mabigat. Okay, so ito lang siya muna ang ating gagawin sa ngayon, ang itong mga kamatis ko na ito.
Ay, ang lakas ng hangin talaga. So, ito yung isa. Actually, sa isang puno na to, dalawa to. So, kailangan natin, medyo malaki yung aking stick na gagamitin. Wala na po kasi akong mahanap na medyo smaller or medyo payat lang na stick. Halos ang mga stick ko po dito ay naubos. So, pwede na to. Yan. Patitibayin lang naman natin. Ayan. So, dagdagan natin to siya mamaya ng lupa. Ang pantali ko guys, mga straw na medyo manipis lang. Hindi natin siya pwedeng talian ng ganun ka ano, ganun kalaking straw kasi baka ma, ano, mapuwersa, tapos mabali. Medyo maselan pa kasi itong ganito. Maano pa to eh. Malambot, kumbaga. Ayan. So, ganyan lang natin siyang alalayan ng stick. Ayan. So, magdadagdag na rin tayo dito ng lupa. Grabe. Walang part ng ano ko dito guys, taniman na hindi basa. Lahat, pati dun sa sulok. Yun. Okay. Meron ako dito, hindi ko na kasi siya makita, yung aking ginagamit dito na medyo manipis. Kutsara, kumbaga. Ayan. Ay, ah. <laughs> Nabigla. <laughs> Sorry. Ayun. Hmm. So, pag uminit na guys, gumanda na yung ating panahon. Ito ay kapag ka goods na siya, naka-recover na siya, grabe ga putik. Magpo-pruning na tayo dito. Ipo-pruning na natin siya. Hintayin lang natin na gumanda, umokay ang ating panahon bago po tayo mag-pruning. Ipo-pruning po natin. So, ayan. May mga stick na yung dalawa. So, nagkulang pa ako ng stick. Ako'y maghahagilap pa ng isang stick para sa isang timba na ito. Ayun. Yung isa, subukan ko siya. Lalagyan ko din siya ng stick. Kung nabali na kasi siya, kung makaya pa natin siyang i-survive, lagyan natin siya ng stick. Hanapan natin siya ng stick mamaya. Okay. Ayun. So, ito, nakahanap tayo. Atin to siyang itusok. Medyo umaambo na naman guys ulit. <laughs> Ay, naku. Kasi nga po may ano pa. May low pressure pa po talaga. Ayan. Oh, wow. Napaano ko siya? Napahigpit. Okay. Ayan. Ayan. Sige, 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 sige. Ayan. Ayun. So, ayan na. Uh, dagdagan natin siya ng, ayan na yung ambon. Hindi lang siya ambon. Baka talagang bubuhos na naman ang ulan. So, nagsamantala tayo dito. Habang sana, akala ko kanina magtuloy-tuloy na yung sikat ng araw. Hindi pa pala. Mm. Alam niyo po, hindi na ako nawawalan simula nung nag-ulan-ulan. Hindi ako nanawalan ng pagsisipon-sipon. Dahil every time po na umuulan, umaakyat po ako dito. Dahil tinitignan ko nga po, baka may bumara sa agusan ng tubig. So, nung magdamag na umulan, syempre, kasarapan ng tulog, ayun, pagising namin ng umaga, puno na ng tubig dito. So, mabuti naman, hindi siya bumaba ng hagdan, hindi lumampas dun sa ano ng hagdan. Ayun, sira na yung aking... Hindi siya bumaba ng hagdan, so hindi kami naglinis sa baba. Nangyari lang ay dito lang talaga. Marami akong mga nakatambak dito na mga ibang books ng anak ko ng college na hindi na ginagamit. So nandito lahat nakatambak. Hindi ko na ano, hindi ko na survive. So andito yon nasa karton, puro mga basa. So nakakarton lang kasi. Pero yung mga ibang box na sa tingin ko magagamit pa, ando naman sa baba, nakalagay siya sa isang uh, storage box na plastic. So safe naman, safe naman yun. So ito lang, ito lang sila. Ito lang ang mga nandito.
Ang hindi namin talaga dahil pag akyat namin ng umaga, halos kalahati na nung karton is basa. So ayun ang nangyari sa amin dahil sa bagyong si Carina. So ayan, uh, ita-transfer ko na to siya doon sa papatungan ko dahil gusto ko may arawan siya para kahit paano makasurvive siya.
Okay, so ayan, yung tatlo nagawa ko na. Actually, tatlo lang naman talaga din ang kasya doon, pero yung isa, gagawaan ko pa yun ng stick. Maghahagila pa ako ng stick dito para may pantukod. Okay, so let's go. Uh, ilipat na natin siya doon. Hindi naman siguro na siya madadamage sa uh, hangin na ito dahil may stick naman na siya. Gusto ko lang kasi din na magkaroon ng, if umaraw man, maaarawan sila para makasurvive yung ating kamatis. So, let's go. Ilipat na natin sila doon. Okay, medyo mabigat siya. Mm-hmm. Yun. Ihilis natin yung ating mga ibang bougainvillea. Argoy, argoy, argoy. Matinicorns. <laughs> Ayun. Para hindi niya matamaan yung ating uh, kamatis. Ayan. So, ayan yung isa. So, sana hindi. Hindi siya madamage ng hangin para, ay, sure. Kahit paano, mapabuhay natin. Grabe guys, alam natin lahat na sobrang mahal ng kamatis ngayon. Ang dalawang pirasong kamatis dito sa amin ay naghahalaga minsan ng twenty, depende sa laki. One time nga nakakita ako ng kamatis na binibenta dito sa talipapa sa amin. Hindi pa po siya, alam naman natin yung yung kamatis na goods na sa hindi. Yung nakita ko po na binibenta dito sa amin, sa talipapa, wala pa pong isip yung kamatis eh. Pero dahil mahal nga po yung kamatis, pinitas na dahil syempre uh, naghahangad na maibenta, maibenta ng mahal. So siguro pag nagbunga yung aking kamatis, sana pag nagbunga yan, ah, mura na yung kamatis that time. <laughs> That time mura na yung kamatis, babalik na sa pagmura ulit yung kamatis. Pero okay lang yun, at least kahit paano hindi pa rin tayo masyadong magagastusan dahil may sarili po tayong tanim.
Okay, so ayun, nailagay ko na si kamatis. <laughs> Ayan, at nagkalat na naman ako dito sa taas. <laughs> Ay, may liligpitin naman ako, pero ayun nga, umahangin at umaambo na naman. So, ito na lang.
I-flex ko na lang yung aking mga ano. Ito siya guys, sitaw. Yan, mga bagong ano. Pero naka-prepare na. Wow, ang hangin. Mm. O, di ba? Sumasayaw yung aking dragon fruit dun. Naririnig niyo po ba yung mga yero? So, ayan. Ito sila ay mga sitaw. So, may naka-prepare na na tawag dito, baging, ay balag. Tapos, ayun. Ayun pa yung iba. Oh. Sana hindi sila matumba ng hangin. Ayan. Sitaw din po yan doon. Ayan. So, ayan. Yun ang aking, yun ang nangyari sa aking kahalamanan dito. Ayan. Nagtumbahan silang lahat. Okay, guys. So, yan lang po muna. At ako po ay gagawa na ng aking mga rubber tree. Hindi ko na po siya maipakita sa inyo guys ha. Kasi mamadaliin ko lang po talaga siya dahil baka bagsakan na naman po ako ng ulan dito at ang dami kong kalat. So ang kalat na ito bago umulan, dapat maligpit ko na sila kasi magbabara po yan sila dun sa daluyan ng tubig. Okay, so that's it guys for today's video. Uh, sa mga bago pa lang po dyan, Uh, wag niyo po sana akong kalimutang i-subscribe. Pindutin niyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga i-upload pa po mga videos about po dito sa aking third floor, sa aking halamanan sa third floor. Okay, so bye! Ingat po tayong lahat!